Ako po si Teresita Barrientos, fifty-seven years old. May tindahan po kami dito sa number seven, Narig, Barangay Veterans Village, Quezon City. eighteen years na po kami gumagawa ng siomai. Ah, nagsimula po yung pagtitinda namin nung may nagbigay sa tatay ko, pinsan ko, ng recipe ng siomai at ibinenta niya sa barangay namin sa San Antonio. Natutuwa siya dahil laging ubos. Itinuloy-tuloy niya yung pagtitinda. Hanggang sa nawalan kami ng trabaho, nagtinda na rin kami. Nung una, mahina, pero nung tumagal, siguro nagustuhan naman ng mga customer namin, kaya lumago naman ng lumago. Ah, malaking bagay po ang naitulong sa amin ng pagtitinda namin ng siomai. Naka, nakapagpatapos po ako ng mga anak ko, at doon din po kami kumuha ng mga pang-financial namin, pangangailangan namin sa araw-araw. At nakapagpagawa na rin kami ng sarili naming bahay. Nagpapasalamat po ako sa mga tumatangkilik po ng tinda namin, siomai. Ngayon may lugaw na at marami pang iba.
Kamusta mga ka-food lover? For today's video ay samahan niyo ako dito sa Ayos Special Siomai. Ang siomai na nabalita at sumikat sa social media. At balita ko nga ay itong pinakamasarap na siomai sa buong Muñoz. Ano pa hinihintay nyo? Let's go and simulan na natin to!
Kain lang ng kain, subo lang ng subo. Yummy! <laughs> Heto nga at bumiyahe tayo muli patungong Maynila para puntahan at tikman ang legendary at sikat na sikat na homemade siomai na eighteen years nang pinipilahan at binabalik-balikan ng mga suki nito. Paano ba namang hindi mga ka-food lover? Eh sa sobrang sarap nga daw ng Ayos Special Siomai, eh maituturing na nga daw itong pinaka-famous na siomai sa balat ng Muñoz na umuubos ng fifty to sixty kilos ng siomai araw-araw na tinimplahan daw nila ng konting secret. <laughs> Located nga pala sila dito sa seven Narig Street, Veterans Village, Muñoz, Quezon City. At open naman sila dito araw-araw from six A M to nine P M. F Y I lang din mga ka-food lover, dahil ang Ayos Siomai ay nabuo dahil sa first initial ng mga pangalan ng mga anak ni Nanay Teresita na sina Armand, Yasmin, Orly at Shane. Na ayos na ayos nga dahil sila rin ang katuwang ni Nanay Teresita sa pagtitinda at pagpapalago ng family business nila. Kaya naman let's go mga ka-food lover at mukbangin na natin ang Ayos Special Siomai!
So yun mga ka-food lover, ito yung in-order natin na isang platong siomai ni Nanay Teresita dito sa Muñoz. For only forty-five pesos ay meron na kayong five pieces ng siomai. So timplahan na natin to ng kalamansi at toyo. At meron din sila ditong special chili oil. Ayan ang isang platong siomai.
Tikman muna natin siya ng plain lang kung ano yung lasa niya. Yung wala pang toyo tsaka kalamansi. So ito, plain. Mm. Ang meaty mga ka-food lover ah. Pag nguya ko nung laman niya, para siyang molo. Para siyang pwedeng ilagay sa molo soup. Flavorful. Ang napakalasa niya. At ramdam na ramdam mo sa bibig mo na giniling na baboy yung kinakain mo. Lagyan natin ng chili oil. Mm. Ang sarap ng sili mga ka-food lover. Grabe, napakalasa nung siomai nila. Sakto lang yung serving niya, hindi siya maliit, hindi siya masyadong malaki. Napakalasa nung timpla. At sa halagang forty-five pesos lang, meron ka ng limang pirasong siomai. At legit, authentic na siomai talaga yung matitikman nyo. Wala rin talaga kayong extender na mararamdaman dito or malalasahan pag tinikman nyo siya. Purong pork. Sarap. Grabe. Mm. Dito, mga food lover, unlimited sa sili. Magsasawa kayo sa sili dito. Mm. Sarap. Parang kaya ko umubos ng dalawang platong siomai pag ganito. Mm. Dadayuhin mo talaga, promise. Maubos ko na mga ka-food lover, oh. Hindi talaga tinipid yung siomai nila, oh. Grabe. Mm. Hindi kayo magsisisi pag natikman niyo yung siomai dito, promise. Nawala yung antok ko, eh. <laughs> Grabe. Taob yung siomai natin, oh, sa plato. <laughs>
Totoo nga na kung magsusumikap at magtutulungan, eh makakamit natin ang pinapangarap at inaasam-asam na tagumpay. Kaya naman pinatunayan ng pamilya ni Nanay Teresita na umulan man o umaraw, subukin man sa buhay, eh hindi susuko at mananatiling nakatayo at nakasayad ang mga paa nito sa lupa. Nakaka-inspire ang mga ganitong kwento ng buhay.
Sa lahat po ng hindi pa nakakatikim ng siomai namin, uh, punta lang po kayo dito sa number seven, Narig Street, Barangay Veterans Village, Quezon City. Sigurado pong babalik-balikan niyo po.
So yun mga ka-food lover, maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa Muñoz para tikman ang Ayos Special Siomai na talaga namang binabalik-balikan ng mga suki nito, ano.
O paano? Maraming salamat sa inyong oras at suporta. Hanggang sa muli mga ka-food lover. Paalam! <laughs>